So sa mga nagtatanong, no, ng update tungkol sa aking TVS XL100 after 3 years, no, kumusta na kaya siya ngayon, no? Sa ngayon, ginagamit ko siya pan-deliver and ginagamit ko rin siyang service sa trabaho, panghatid sundo sa mga bata at sa mga, siyempre, sa mga gawain nating iba-iba. Gaya nito, deliver ako ng food, no? And ginagamit na rin natin siya pan-deliver sa Lalamove and sa Borzo, no? Maraming pagkakataon na nagamit ko siya sa pag-deliver ng uling dati, no? Yung unang-una kong binili siya, unang bili ko sa kanya. And then ginamit ko siya sa business namin, sa foam business namin. Pan-deliver din. So, ang masasabi ko talagang after 3 years, it's been a rough time sa akin, no? Ang dami kasi syempre mga pagsubok natin bilang rider, bilang empleyado, pero still, it's still, dito pa rin si TVS XL100, no? Ang napalitan ko lang dito, naging problema ko lang yung ilaw niya, yung bulb light niya, yung mismong headlight. Napalitan ko na siya, no? Ang ganda na pinalit ko dyan, no? Dun sa mga nakaraang videos ko, makikita nyo na pinalitan ko yan ng ibang brand ng ilaw, no? Ginastusan ko talaga. Pero paumura lang. Nasa 135 pesos lang yata yun. No, I'm not, hindi ko ini-endorse, no, yung TVS XL100. Hindi po ako official endorser. Binili ko lang siya and my purpose is to help other people, to help other employees na kagaya ko and mga utak negosyante na kagaya ko rin na makapili sila kung anong magandang brand para sa kanila, no. If ang gusto mo talaga pang business, ito maganda pang deliver business talaga, no? Kasi maganda yung feedback ko, yung sa experience ko, maganda talaga siya, no? Pero kung gusto mo ng pang maganda, pang matulin, hindi siya pwede kasi hindi naman siya matulin, no? Kaya nga nang nasabi ko sa mga unang videos ko, hindi po siya pangarera, no? Pang business po talaga, no? For 3 years po, 10,500 na po yung naitakbo niya sa akin, no? Masasabi ko, worth it talaga, no? Kumita na ako diyan. Ibig sabihin, nailabas ko na yung pinambili ko sa kanya ng 37,000 plus, no? Ngayon po ay nasa Lalamove po ako ngayon, Foodpanda, Borzo, and Dingdong, and still ginagamit ko pa rin po siya pan-deliver ko, no? Wala na po akong ibang masasabi. So goodbye. Please subscribe po and like ng videos po natin at maraming salamat po sa panonood. Thank you and God bless.